Oh my God. We're coming. Mga to na sa sementeryo sa Banbanon.
Ang kapoy man ani kay pagpabalik.
Dili uy, ang padung noon.
Di mas kapoy pabalik kay patungas pa dire.
<laughs> Unsa na lang dito. Uban day si Doggy. Moni.
Ito na mo ano kadaugan na, daog na ni.
Moni ang kalisod. Abi ninyo walay sementeryo ang Banbanon, abi ninyo sa kaligutan lang.
Manimbong oy, inday sa
Pues, dito malalaman nyo. <laughs> Charot.
Narte?
Moni, paubos na.
Wala. Kalaban.
Ana day magkuan.
Kuan. Tama ka.
Uban gid sila.
Ana day mag-cover.
Ha? Kan ito nakapalit.
Morning saka sa una nga nindot kaayo nga.
Ipambili na naman.
Karon sa una nagaligo diri si Dominic. <laughs> Sekreto lang nato niya.
Ka nga. Kuan daw ko?
<laughs> Diri siya mangagi tag sapa.
Duaw? Kadaog.
Karon diri siya galigo.
Sayaw sa sapa ay gamay.
<laughs> Nagsapa pa mo. Tara na. Oh my God. Hey.
Wala na
Nagsugod na ang.
Kalbaryo, Pasaka. My goodness. May pangiro. <sighs> Dito na kami. Ito na. Subidahon.
Wala ni istorya si mama kay wala ginawa.
Mabaliw na kami dito.
Yeng, picture ko yeng.
<laughs> Dako na kong bagtak. Ah, actually, dako na jud siya. Uy! My goodness. <laughs> Wa na yung masaka pa ni.
Uli ani wa kay kapoy.
Ay, ngun Dominic pag uli daw wala kapoy.
Ay!
Okay pa ko
Agay!
Lam sampinit oh mukuan ba na sa kay nga.
Oh my God. <laughs> Pahuway sana.
Ano padala dayday?
Mo gani, ilang dala bi.
Oh. Dili.
Wa ko'y dala.
Lang.
Sige lang, te.
Ihatag ni Auntie Inday nimo na. Karon ka maglisod.
Sige lang.
Wa ko'y dala.
Ka.
Bi. Siya may
Nag-cover ko ba?
Ibukat man mo ini.
Ang gani.
Hawa.
Kiri ko.
Di be.
Video man ni.
Di ko tayo
<laughs> Kani akong kuya. Dapat di siya magkapoy-kapoy kay pulis biya ni.
trabaho. Ako, kapulan.
Buang namin.
Ada tura ang kuan.
Wa na masaka pa ni.
Ano ko ba?
Kuan man ko. Duot.
Ay! Dara! Ang maisa ni Dominic. Inyo ni Dom?
Dili.
Kaya ko to. Para sa pagbabago ng Pilipinas.
Walwal ra yung dila ba?
<laughs> Gihangak! Baboy jud kay ko ba? Gihangak din ko. Muna ko maisan. Diyos. Dom? Hindi jud lalim ato sa sementeryo sa Banbanon. <coughs> Sa una, bata pa ko.
Videoing oh.
Wow! Tanawan yung view. Mo ni siya. Ang kabukiran. Sa una, ang gagmay pa mi.
Dili.
Happy kay mi kay mangadto na pud mig Banbanon. Karon nga dagko na mi.
Gamay pa. Gamay pa si mama.
Pinaghahandaan ko talaga tong araw na to.
Kumay pas Lola. Ako pa dahil ka.
Sa una kay daghan kaayo mi mangadto, mga agaw na ako.
Pura pa yung oh.
Karon
Karon, upat na.
<laughs> kami na lang jud ang nangabilin. Kusgan gyud mangadtog sementeryo. Duawon lang si Lolo pagulang.
Uy, ang gaan naman ang diri.
Si Lolo nga lolo nako sa tuhod.
Si Lolo Tiguang.
Lolo namo sa tuhod. Og ang lola ni Dominic. Dom no?
Ah.
Mura yung tubag. Oh. So, murag layo-layo pa jud ni. Di man ni sagbutan sa una.
Napay sa kabundukan.
Nanay saging. Actually, girls and guys. <laughs>
Ya wala pa din na mo na <laughs> nakuan yung
No, over. Layo pa jud mi sa kabihasnan. Og 5 minutes, hapit na mag 6 minutes ming galakaw-lakaw. Sa <laughs> What's up daw, ya? Yeah.
Pagay ka.
Okay. So, kani ang guma. Mo ni ang guma nga punuan. Abuse na abuse na siya.
pangita po na.
<laughs> Ito pala.
Di ba diri mo tadig agian sa una?
Oh, diri. Oh, diri may gaagyan sa una. <laughs> Pero amot lang dito lang mi nangagi sa likod sa balay ni Dominic karon. Pero mo man gyapon. Pero sige na, dawat-dawat. Oh my God.
My God!
Ay, dagan mo.
<laughs>
Kakapagod.
Picture ito yan.
Video man ni ma.
Sige lang.
Eh, kutas. Ugtas na mong beauty. Kailangan mga tugay migdabaw kay magpaputi. My God, nya. Isa lang kaadlawan mangitom na mi. Ganun lang. Nani mi baka. Meet our baka. Ngangkon lang. Dum.
Oh.
Na. Malapit na po kaming dumating. Actually, iposa na ko.
Sunod ani oh kay mo naman.
So, man pag-post. Dili ta ma.
Ayoko. Ang hangak.
Think Service. Congressman Bobong C. Amatong.
Unahin. Ito saan?
Okay ra na ma. Sagingan na mo. Ay! <laughs> You know?
Lubi.
Coconut. Lubi di ay.
Dara sa pikas ang sagingan.
Oh, dara na sagingan. <laughs> And there are bamboo. Our bamboo. So, we only have 10 hectares of soil. So, <laughs> I'm only joking. Malapit na po kami. My goodness. Dito na. Malapit na po. Ang tirik-tirik ng araw na ngayon. May payong ako. Pero hindi ko ginamit. So nga lang. So, nandito na tayo. Kailangan maabutan natin ng oras. Kasi, my God, 8 minutes na lang. Matatapos na ang oras. Kailangan natin maabutan ang sementeryo.
Ano ba siya? Diba?
My God, may subida-subida pa. Dito po kami ngayon sa gitna ng kagubatan. Mais. Ma!
Wala to.
Wala na tayong oras.
I-post din nimo.
Hindi mo na ma-post. 30 seconds na lang.